Got to believe in magic. Tell me one, two, three, four, five, six, seven. Alright, may booking na tayo mga mamen. Dito sa East Bellevue. Malapit daw sa Crystal Clear Water. Wala daw signal sa kanila kaya puntahan ko na lang. Nakapuling to no, papunta Marikina, kaya wala akong makuha booking eh, kaya pinatos ko na to mga mamen. Puling. <laughs> Alright, ito lang pala nung dadalhin natin ng Marikina, no. Isang jersey ba to? At ano, swimsuit papuntang Carlos P H sa Marikina. Alright mga mamen, mag-aabang tayo ng kasabay dahil uh, nakapuling naman siya. At isang uh, isang jersey lang naman yun. Tara, mag-abang tayo ng kasabay nito. Alright mga mamen, may nakuha na tayong kasabay, no, papuntang Marikina din. Uh, galing dito sa Primark, sa Suburban. Hello.
Hello?
Hello ma'am, nandito na po ako sa Primark ma'am, sa Double L.
Ah, sige po, pasok po kayo sa ano po, sa Primark. Tapos, sa tabi lang po kami ng Generika.
Okay, sige po, sige po.
Ah, sige, sige po.
Ma'am, para po kay uh, Lolita La Lamataw.
Lamataw, oo.
Opo.
Ito yung address niya.
Okay po, sige po. Picturean ko lang ma'am.
Sige po.
Sige ma'am, salamat po.
Thank you.
Alright mga ma'am, nakakuha tayo ng wallet. Papuntang Marikina ulit. Tawagan natin to, one hundred forty-two, no? Hello po, magandang umaga ma'am. Lalamove po ito ma'am.
Hello?
O, opo, ma'am, ano po yung pipick upin kong item ma'am?
Ha?
Ano po yung item na pipick upin ko?
Ay, ano lang yun? Ah, report lang yan.
Okay ma'am, sige ma'am, papunta na po ako doon.
Sige.
Sa, sa pick up location ma'am. Sige po, salamat. Na po ako ma'am. <laughs> Para po kay Mimi Lazaro.
Marikina?
Opo, Marikina.
Bika, kanya.
Di pa.
Ay, mukha ko pala yun.
Ay, mukha mo. <laughs>
Ano ba?
Ay, ano ba yan?
Mukha ko talaga. Dali lang.
<laughs> Sige, sige ma'am, sige ma'am. Ano ba yung nangyayari?
Dali lang yung mga matatanda.
Ano ba yan nangyayari sa cellphone?
Ayan, okay na.
Okay na, salamat ma'am. Alright, tatlo na dala natin, mga mamen. Tatlong Marikina. Grabe, apakainit. Mag, mag, magkano yung mang, mangga?
Ano sa'yo? ten five.
ten, five, ten. Iitim ako nito, grabe.
Kiberya, no? Basta may anda.
<laughs> Kala, wala nang iitim eh. <laughs> Hmm.
Ingat lang at naku po.
Oo.
Traidor ang init.
Sobrang init.
Sa kalsada pa man din.
Tao po. Lolita Lamataw po. LalamovePH. Salamin po, salamin.
Oo, salamin sa katawan.
<laughs> one hundred sixteen lang po.
Oo. Dali lang ah.
Ay, one hundred sixteen. Ito po. Salamat. Ano lang po? ninety-eight pesos. Thank you. LalamovePH po. Ah, ano yan, boss?
Super worms po.
Ha?
Super worms.
Super worms. Ah.
Doon na po yung shipping.
Okay, sige po. Salamat. Init. Ah. LalamovePH, ma'am.
thirty Brooks ang Bono Rizal.
Opo, ah, uh, Angono. Para po kay John Patrick.
Okay, salamat po.
Okay na po. Ingat po kayo.
Tao po. Lalamove. Nakapin kasi sir dun sa kabilang street.
Sa kabila.
Oh, yung lupa na kalsada.
Kano po lahat, sir?
Ano po? Ah, uh, alam po, two hundred seventy-two.
Yung number ng gate.
Ma'am, ito na po ako ma'am, seven seven five.
Mga po, kasi katok lang po kayo sa gate niya.
Okay.
Papapunta papadala ko lang dyan. Diyan marami yung ano, ay yung magbabalik. Oh.
Lalamove! Lalamove po! Bioli Santos.
Doon daw po yung bayad.
Okay, sige po. Mm. Aray ko, init.
Oo.
Hmm.
Kuya, sususi lang ito.
Oh, susi lang.
Kapatid ko yung magre-receive.
Okay, sige po, sige po.
Ano po?
Sige, sasabihin niyo po, papunta na po ako.
Hindi, yung number naman po niya yung nakaano doon sa Lalamove.
Mm-hmm.
Yung sa recipient. Okay na po.
Okay po. Sige, sige sir, sige po. Ay.
Sige po, ano?
Dito ko na lang sa ano ko, bag ko. Oh.
Oo.
Salamat po, salamat. Itong uunahin ko sana yung ano, no, yung Binangonan Pasig. Kaso pagdating ko dun sa condo nung pagbibigyan ko ng susi, eh ang tagal, hindi talaga sumasagot sa telepono. Tapos pinatawagan ko sa guard dun sa lobby, hindi rin sumasagot sa ano, sa intercom. Kaya nagdesisyon na ako na i-biyahe ko na muna yung Binangonan Makati natin, no, kasi pagkain pala yun. Kaya sabi ko, eto tumawag na yung uh, may-ari nung susi. Eto, pakinggan nyo.
Thank you.
Ma'am, kanina pa po ako dyan, ma'am.
Nakaabot na po kayo?
Ma'am, kanina pa po ako dyan, ma'am, sa lobby, ma'am.
Pasensya na po, nakatulog ako eh.
Ma'am, may i-deliver pa pa po kasi ako, ma'am. Uunahin ko muna to.
Sige po, thank you kuya. Take care na lang po.
Sige po, sige po.
Pabalik na lang.
Opo.
Dagdagan mo na lang.
Opo, ma'am, opo.
Okay.
Alright, nandito na tayo sa Raffles Residences sa Makati. Ay. Thank you, sir. Thank you po. Ay. Temple! Marikina Temple! Alright. Pick up na natin, mga mamen.
Ninray, ma'am. Ano po yung susi?
Eto po kayo.
Hmm. Ma'am, picturean ko lang po na hawak niyo, ma'am, ah. Kasi, para may, ano. Teka lang po. Ay, okay na po.
Thank you.
Salamat. Dalawang beses na ako, dalawang beses na ako bumalik dito.
Ah.
Dalawang beses na ako bumalik. Kasabay niya pagkain.
Oo.
Tapos ito, galing Makati na naman, pagkain na naman. Tapos hindi ko na, oh, hindi ko na naman siya makontak.
Sa kanya rin.
Hindi, hindi ko nga na-deliver sa kanya yan eh.
Ah.
Hindi, umalis muna ako dito.
Ikaw muna.
Pagdating ko doon sa C five, tumatawag siya. Sabi ko, ma'am, hindi, hindi pwedeng madelay itong kasabay niyan dahil pagkain po.
Oo.
Hintayin niyo ako ulit mamaya, babalik ako dyan. Pagdating ko na naman dito, hindi ko na naman siya makontak.
Doon na bayad sa shawarma.
Okay po. Thank you. LalamovePH.
Para kay...
Para kay... Teka nga. Jovi, Jovia Lopez.
Natan. Solar? Hindi po, ma'am. Ano, ganito po yung...
Ayun oh.
Thank you po. Paingatan na lang.
Salamat. Alright, na-pick up na natin ang sushi. <clears throat> Alright mga mamen, uh, meron na tayong dalawang pauwi, no? Uh, kahit hindi maganda yung nangyari dun sa booking natin na galing Binangonan papuntang Pasig, eh, kumita pa rin tayo ng ganito. Ayan, yan po yung kinita natin. Ganun talaga yung buhay rider eh. May maganda na experience, may pangit na experience. Hindi naman natin masasabi kung sino yung magiging customer natin, no? Kaya laban lang tayo mga mamen. Ride safe. Ingat.